Ito na nga ang latest Bandera Chika. Single na single pa rin ngayon ang komedyanteng si Empoy Marquez, pero hindi naman daw siya malungkot o feeling empty kahit na walang jowa. Ayon kay Empoy, medyo na-trauma siya sa huling pakikipagrelasyon kaya medyo natakot daw siyang manligaw at magkajowa uli pagkatapos masawi sa pag-ibig. Sa presscon ng bagong pelikula ni Empoy na Kidnap for Romance, kung saan first time niyang makakatambal si Cristine Reyes, natanong nga kung kumusta ang kanyang love life. Anya, wala raw siyang love life ngayon dahil mula noong nasaktan ay natakot na siyang magmahal uli. Pero naniniwala siya na darating din ang tamang panahon na ibibigay sa kanya ni Lord ang tamang babae para sa kanya. Samantala, pinatotohanan naman ni Empoy ang matagal ng kapaniwalaan sa mundo ng showbiz na lapitin talaga sa mga babae ang mga tulad niyang komedyante. Birong sabi ng binata, may mga pagkakataon na siya na ang umiiwas sa mga babaeng lumalapit at nagkakagusto sa kanya, kahit daw ganun ang kanyang pagmumukha. May sarili rin daw siyang style sa panliligaw sa mga girls pero hindi siya sure kung effective nga ito.
Hindi naman maikakaila, pero siyempre ano, eh, ah, ikaw pa rin ang iiwas.
Oo.
Iiwas.
<laughs> So, yan ang iniwasan mo?
Tsaka yung yung ganitong pagmumukha, eh, 'no?
<laughs>
May gano'ng pagkakataon bro na hindi naman maiiwasan siyempre pagka hindi mo sila pinansin something baka sabihin ano, "You've changed."
Oo.
May nililigawan ka ba ngayon?
Ah, wala ngayon.
Pero this year, like yung birthday
Um, um, plano ko na 'yan, plano ko na 'yan.
At yan ang Bandera Chika natin today.